Isang ginang ang bigla na lang nawala, walang paalam at walang iniwang bakas. Halos dalawampung araw matapos siyang mawala, isang sunog na bangkay ang natagpuan sa kagubatan, ngunit hindi agad matukoy ang pagkakakilanlan nito. Isang anak at isang imbestigador lang ang hindi nawala ng pag-asa na siya ay matagpuan. Ngunit sa pag-usbong ng mga ebidensya, unti-unting lumitaw ang mga detalye, mas madilim, mas masakit, at mas mahirap paniwalaan kaysa sa anumang bangungot. Ito ang nakagigimbal na kwento ni Chen Jinli. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Noong August twenty-five, two thousand two, isang babae ang nagmaneho patungong Chanzong, Changhua County, Taiwan para sa maikling bakasyon. Plano niyang mag-hiking kasama ang mga kaibigan sa Chishuchi Forest Park. Habang naghihintay, ipinarada niya ang sasakyan malapit sa Chishuchi Trail at naglakad upang humanap ng pribadong lugar para umihi. Sa pagtawid sa isang kanal, naamoy niya ang matapang na amoy ng kemikal na parang acetone. Dahil sa pag-uusisa, sinundan niya ito at natagpuan ang isang nakaangat na hugis parihabang bunton sa ilalim ng puno ng akasya. Ang lugar ay masukal at natakpan ng mga damo ang tila itim na plastic bag. Pagkahawi niya ng mga damo, lumitaw ang isang bag na hugis katawan ng tao. Nang tusukin ito, lumabas ang isang sunog na paa mula sa nabutas na bahagi. Inireport niya sa pulisya ang nadiskubre. Agad dumating ang mga pulis, forensic technicians, at isang pathologist. Sinuri nila ang lugar at na-recover ang mga itim na plastic bags at mga sangang ginamit sa pagtatago ng bangkay. Noong August twenty-nine, inilabas ang resulta ng autopsy. Ang biktima ay isang babae, humigit kumulang apatnapung taong gulang at one hundred sixty-five centimeters ang taas. Ang katawan niya ay may maraming hibla na nagpapahiwatig na siya ay maisuot na damit nang siya ay sinunog. Tinatayang namatay siya sa pagitan ng August one at five, dalawampung araw bago natagpuan ang kanyang bangkay. Sa kabila ng pagkasunog, natuklasan ng pathologist ang bakas ng pagsakal sa kanyang lieg at isang laslas sa kanyang hita. Isang corrosive na kemikal ang ibinuhos sa kanyang mukha at mga daliri, marahil upang hindi siya makilala.
Lumabas sa toxicology tests na may ethanol at antipsychotic drugs sa kanyang tiyan, senyales na nawalan siya ng malay bago mamatay. Ang kemikal na pinsala ay naganap matapos ang kanyang kamatayan. Suot niya ang isang singsing na may simbolong Buddhist at ang salitang star. Nadiskubre na sumailalim sa breast augmentation ang biktima na may implant na two hundred forty grams, lampas sa legal na limit na one hundred eighty hanggang two hundred twenty grams sa Taiwan. May suot din siyang gintong hikaw at iba pang alahas. Agad na ibinasura ang teorya ng pagpapakamatay. Dahil suot pa rin ang kanyang mga alahas, hindi rin ito kaso ng pagnanakaw. Batay sa mga ebidensya, pinaghinalaan ng mga investigador na hindi siya taga-Taiwan, kundi posibleng mula sa Southeast Asia, isang migrant worker o foreign bride. Naglunsad ang pulisya ng malawakang investigasyon, sinuri ang mahigit isanlibong rehistradong banyagang babae at trabahador sa Changhua County, pero wala ni isa ang tumugma sa biktima. Pinalawak pa ang paghahanap sa mga nawawala mula sa China, Japan, at Korea, at nakipag-ugnayan sa ibang himpilan ng pulisya, ngunit bigong makahanap ng tugma. Isa lang ang lumabas na posibleng tumugma sa deskripsyon ng bangkay, isang nawawala mula Taichung noong unang bahagi ng Agosto. Namahagi ng flyers at nanawagan sa publiko ang mga otoridad, pero matapos ang kalahating buwang pagkabigo, idineklarang unsolved ang kaso at nanatiling hindi pa rin nakikilala ang bangkay. Gayunpaman, isang investigador mula Taichung, si Zhang Wentong, ang nakakita ng balita at naniwalang kakilala niya ang biktima na si Chen Jinli, apatnapung taong gulang. Noong August four, nakatanggap siya ng tawag mula sa anak ni Jinli na si Shooting. Sinabi nito na nawawala ang kanyang ina at humihingi ng tulong. Nagkakilala sina Jinli at ang kanyang asawang si Chu Qingyan, apatnapung taong gulang, nang lumipat sila sa Taichung mula sa kanilang mga probinsya para magtrabaho sa isang sheet metal factory. Sa kalaunan, nagpakasal sila at nagkaroon ng tatlong anak, sina Shooting, Weizhen at Wei. Iniwan nila ang dating trabaho at nagtayo ng hardware processing factory sa Taiping District gamit ang ipon at inutang na pera. Si Jinli ang namahala sa negosyo habang si Qingyan, na tinaguriang tamad, ay nanatili sa bahay. Sa kabila nito, naging matagumpay ang negosyo. Nakilala ni Detective Wentong si Jinli sa pamamagitan ni Qingyan na impormante ng pulisya sa mga kasong may kinalaman sa pagnanakaw sa factory. Habang lumalago ang negosyo, lalong lumala ang ugali ni Qingyan, magastos, palaging lasing, at paulit-ulit na nagtaksil kay Jinli. Minsan, nanggugulo pa sa factory ang kanyang mga babae, kaya't madalas tumawag ng pulis si Jinli. Naghiwalay sila noong nineteen ninety-three pero nanatiling magkasama para sa mga anak at muling nagpakasal matapos ang dalawang taon. Naghiwalay silang muli at nagpakasal ulit noong nineteen ninety-seven. Ngunit noong nineteen ninety-nine, ang bagong karelasyon ni Qingyan ang tuluyang nagtulak kay Jinli sa sukdulan.
Noong summer ng taong iyon, kinuha ni Jinli si Lei Huitsu bilang accountant, isang desperadang babae na ang asawa ay bagong kulong dahil sa pagnanakaw. Maayos ang sahod na ibinigay ni Jinli, ngunit makalipas ang ilang buwan, naging kalaguyo na siya ni Qing Yan. Dahil dito, pinalaya siya ni Jinli sa pabrika. Ipinagtanggol siya ni Qing Yan, tinawag pa itong asawa ng boss, at nagbantang hahatiin ang ari-arian ng factory at pakakasalan si Huitsu. Tumutol ang anak na si Weizhen, kaya sinaktan siya ni Qing Yan. Dahil dito, lumapit si Jinli kay Wentong upang humingi ng tulong. Pumayag si Wentong na mamagitan at nagkaroon ng kasunduan. Kukuha lang si Qing Yan ng maliit na bahagi ng ari-arian. Magbabayad ng buwanang sustento at tinalikuran na rin ang kustodiya sa mga anak. Ngunit noong December two thousand one, muling nagsimula ang gulo. Palihim na pinasok nina Qing Yan at Huitsu ang factory habang sarado ito at ninakaw ang mga kagamitan sa factory gamit ang dalawang truck. Nagbukas siya ng sarili niyang factory at inagaw ang ilang mga empleyado at kliyente ni Jinli. Nang harapin sila ni Jinli sa kanilang bagong bahay, binugbog siya at ininsulto. Sinubukan niyang i-report ang pagnanakaw at pananakit sa mga otoridad pero ibinasura ito bilang isang civil case. Bilang isang criminal detective, walang nagawa si Wentong para sa kaibigan dahil wala ito sa kanyang hurisdiksyon. Sinubukan pa rin ni Jinli na bawiin ang mga ninakaw niyang makina kahit walang tulong galing sa otoridad. Nakakuha siya ng ilan, ngunit tumugon sina Qing Yan at Huitsu sa pamamagitan ng pagkuha ng mga gwardya at pagtawag ng pulisya. Si Jinli pa ang binalaan ng mga otoridad na tigilan ang panghahara sa dating asawa nito. Nang makita ni Qing Yan na mahina ang posisyon ni Jinli, lalo pa niya itong inagrabyado sa pamamagitan ng pagtigil sa napagkasunduang suporta sa mga anak. Huling nakita si Jinli noong August two, two thousand two na naglalaro ng baraha kasama ang isang kapitbahay. Bigla siyang nilapitan ni Qing Yan, may ibinulong sa kanya at pagkatapos ay umalis. Nanatili si Jinli sa lugar ng halos isang oras bago siya tuluyang umalis. Ayon sa anak niyang si Shooting, hindi na siya umuwi noong araw na iyon. Pinaghinalaan ni Shooting na may masamang ginawa ang kanyang ama sa kanyang ina. Pareho sila ng hinala ni Detective Wentong, kaya tinulungan niya itong magsampa ng ulat sa pulisya, ngunit walang naging tugon ang mga kapulisan. Nang matagpuan ang sinunog na bangkay, ipinahayag ni Wentong na maaaring si Jinli iyon, ngunit agad itong itinanggi ng pulisya. Kahit nagtugma ang taas at bigat ng bangkay kay Jinli, nanindigan silang isa itong banyagang babae mula sa Southeast Asia. Walang ebidensyang nagpapatunay na may breast implant si Jinli at hindi rin siya umalis ng Taiwan kaya nanatiling kumbinsido ang mga otoridad na hindi siya iyon.
Dahil sa kakulangan ng suporta, nagsimula si Wentong ng sariling investigasyon at nagtangkang magpasok ng impormante sa pabrika ni Qing Yan, ngunit umatras ang isa sa pangamba na madiskubre. Naging mas maingat naman si Qing Yan at tinanggihan niya ang mga aplikante, at apat na beses inilipat ang pabrika mula two thousand three hanggang two thousand eight para maiwasan ang pagmamanman sa kanya. Noong two thousand six, habang namamasyal sa Chishuichi Trail, nakaramdam ng kilabot ang isang lokal na abogado na si Zhang Tingshen. Dahil sa kuryosidad, nalaman niya ang tungkol sa kaso mula sa isang investigador. Gumawa siya ng dokumentaryo kung saan sinubukan niyang makipag-ugnayan sa biktima sa pamamagitan ng pagtawag ng espiritu nito gamit ang narecover na bangkay noon. Nabigo siya pero naging viral ang palabas, kaya muling naging laman ng balita ang kaso. Napanood ito ni Wentong at muling lumakas ang loob na patunayan na si Jinli ang biktima. Sa puntong ito, nakumbinsi niya ang mga nakatataas at binuksan muli ang kaso. Gumamit muli ng undercover agents, ngunit alerto pa rin si Qing Yan. Noong two thousand nine, nakipag-ugnayan si Wentong sa isang T V crew at kumpanya ng kuryente para makapasok sa pabrika sa pamamagitan ng pagpapanggap na gumagawa sila ng video tungkol sa electricity theft. Sa pagkakataong iyon, nahuli si Qing Yan sa ilegal na paggamit ng kuryente at pinagmulta ng napakalaking halaga. Dahil dito, papalugi na ang pabrika at nagkaroon ng matinding pagtatalo kina Qing Yan at Hui Tzu na kalaunan ay umalis. Makalipas ang ilang araw, naiinis pa rin si Hui Tzu at sinabihan si Shooting na tanungin ang ama kung gusto nitong malaman ang kinaroroonan ng ina. Simula noon, sinadyang lasingin ni Shooting si Qing Yan sa tuwing bibisita ito, umaasang makakalap ng impormasyon. Sa huli, lasing na inamin ni Qing Yan na patay na si Jinli. Binanggit niya ang pagsunog sa bangkay at paghampas gamit ang pamalo, ngunit hindi tahasang umamin sa krimen. Sa kabila nito, kumbinsido si Shooting sa pagkakasala ng ama. Gayunpaman, hindi tinatanggap sa batas ng Taiwan ang mga pahayag habang lasing, kaya hindi pa rin siya maaresto. Noong April two thousand nine, hinarap ni Shooting ang ama at sinabing alam na niya ang totoo. Nagsinungaling siyang ibubunyag ito ng mga kapatid sa pulis kung may masamang mangyari sa kanya. Umamin si Qing Yan ngunit tumangging sumuko dahil marami pa raw siyang kailangang tapusin. Pumayag si Shooting na maghintay. Ngunit noong May eight, dumating sina Hui Tzu at ang dalawa niyang anak sa bahay ni Shooting at ininsulto ito. Isa sa kanyang mga anak ang nagsabing si Qing Yan ang pumatay kay Jinli, na para bang hindi alam ni Shooting ang katotohanan. Binanggit pa nilang posibleng sangkot din si Hui Tzu, ang kanilang ina. Pagkarinig nito, tumawag si Shooting sa pulisya, ngunit walang rumesponde kaya tinawagan niya si Wentong na agad nagtungo at dinala ang grupo sa presinto.
Inaresto ang dalawang anak ni Huitsu at dalawang dating empleyado sa pabrika, sina Zhang Yocheng, dalawampu't apat na taong gulang at Su Chuangkai, dalawampu't tatlong taong gulang. Kapwa sila menor de edad noong panahon ng krimen. Dati silang empleyado ni Jinli bago lumipat kay Qingyan. Nanahimik ang mga anak ni Huitsu, ngunit umamin sina Yocheng at Chuangkai. Isiniwalat nilang sina Qingyan at Huitsu ang nasa likod ng krimen at kinumpirmang katawan ni Jinli ang natagpuan sa Chishuichi Trail. Nang malaman ito, umamin si Qingyan ngunit isinisisi ang plano kay Huitsu. Tumanggi si Huitsu noong una, ngunit nang malamang umamin na ang lahat, inamin na din niya ang kaugnayan sa krimen. Ayon sa salaysay ng mga sangkot, noong August two, two thousand two, nagrenta si Huitsu ng minibus at inimbitahan sina Yocheng at Chuangkai. Sinabihan lamang sila na si Jinli ay humaharang sa pagtaas ng kanilang sweldo, kaya't lalo silang nagalit, ngunit hindi nila alam na may planong patayin ang ginang. Kinagabihan, pumunta si Qingyan sa kapitbahay kung saan naglalaro si Jinli ng baraha at pinakiusapang makipagkita sa kanya para pag-usapan ang kanilang relasyon. Doon, pinainom niya ito ng pampatulog. Nang mawalan ng malay si Jinli, tinawagan niya si Huitsu, na dumating makalipas ang tatlumpung minuto. Isinakay nila si Jinli sa van, bumalik sa pabrika para kunin ang mga gamit at nagtungo sa isang liblib na lugar sa kabundukan ng Taoyuan. Doon, inutusan ni Qingyan sina Yocheng at Chuangkai na sakalin si Jinli gamit ang tuwalya, ngunit kulang ang lakas nila at nagising si Jinli at nagpupumiglas. Hinila siya ni Qingyan palabas ng van at pinagtulungan nilang paluin ang ginang. Sa kabila ng matinding pagpapalo, buhay pa rin si Jinli. Inutusan ni Qingyan ang dalawa na hawakan si Jinli habang paulit-ulit niyang pinagpapalo ang ulo nito, pero ayaw pa ring mamatay ni Jinli. Ayon sa salaysay ng dalawang lalaki, tahimik lang itong umiiyak habang pinahihirapan. Bilang huling hakbang, binuhusan ni Qingyan ng gasolina ang katawan ni Jinli at sinilaban ito habang buhay pa. Nagsisigaw at nagngingisay si Jinli sa sakit ng mahigit dalawang minuto bago tuluyang mamatay. Pagkatapos, pinatay ni Qingyan ang apoy para hindi makatawag ng pansin. Matapos matiyak na patay na si Jinli, binuhusan ni Qingyan ang mukha, dibdib, at mga daliri nito ng asido at caustic soda upang hindi makilala. Inilagay nila ang bangkay sa mga itim na plastic bags at itinapon sa kagubatan at tinakpan ng damo at mga sanga. Kinabukasan, sinunog nila ang lahat ng ginamit sa krimen bago umuwi. Noong May fourteen, two thousand nine, isinagawa ang pangalawang autopsy upang beripikahin ang mga salaysay ng mga taong sangkot sa krimen. Sa pagkakataong ito, nadiskubre ng forensic team ang mga tama sa ulo na hindi nakita noong una na tumutugma sa sinabing paraan ng pagpatay.
Malubha ang mga pagkasunog sa harap at likod ng katawan at ang presensya ng usok sa baga ay nagpatunay na buhay pa si Jinli nang silaban siya. Kinumpirma rin ng pagsusuri na caustic soda ang ibinuhos sa katawan at ang pampatulog na ginamit ay nakumpirma na pareho sa ikinuwento ni Ching Yen. Sa huli, kinumpirma ng D N A analysis na si Jinli nga ang biktima. Ginanap ang paglilitis sa Taiwan Supreme Court, kung saan mariing tinanggihan ng korte at prosekusyon ang pagtatangka ng mga akusado na ituro ang isa't isa bilang tunay na may sala. Ipinahayag ni Yo Cheng at Chuang Kai na hindi nila alam na pagpatay ang layunin ng plano at sinabing sila inalinlang lamang. Ngunit hindi tinanggap ng korte ang kanilang depensa, lalo na't naroon sila noong pinaghahandaan ang krimen. Itinanggi rin ni Hui Tzu na alam niya ang planong pagpatay at iginiit na napilitan lamang siyang sumama dahil sa pamimilit ni Ching Yen. Ayon sa kanya, ang perang ibinigay niya kay Ching Yen para bumili ng pampatulog ay para sa sarili niyang gamit. Ngunit kinontra ito ng sarili niyang mga anak na nagsabing ininom ni Jinli ang alak na may pampatulog. Wala mang direktang kinalaman sa krimen ang dalawang anak, pero pinahina ng kanilang mga pahayag ang depensa ni Hui Tzu. Bukod pa rito, siya rin mismo ang nagrenta ng minibus na ginamit sa krimen, kaya malinaw na may papel siya sa pagpaplano. Itinuro naman ni Ching Yen si Hui Tzu bilang utak ng krimen at iginiit na ang hindi nila pagkakaunawaan ay dahil gusto raw ni Jinli na makipagbalikan sa kanya. Ngunit duda ang korte sa kanyang sinseridad. Itinanggi rin niya ang pag-amin sa anak na si Shooting noong lasing siya. Kahit nang umamin na siya kalaunan, pilit pa rin niyang pinapaliit ang kanyang papel sa krimen. Nadiskubre rin na dati na nilang pinag-usapan ni Hui Tzu ang posibleng gawing aksidente o pagpapatiwakal ang kamatayan ni Jinli upang pagtakpan ang tunay na motibo. Lalong nagpatingkad ito sa papel ni Ching Yen bilang utak ng krimen. Hindi rin ito nakitaan ng pagsisisi sa buong paglilitis. Noong November eighteen, two thousand ten, hinatulan ang apat na akusado. Si Chiu Ching-yen ay sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong bilang utak at mismong pumatay kay Jinli. Si Lai Hui-tzu ay hinatulan ng labing walong taon dahil sa kanyang pakikilahok at pagpaplano ng krimen. Sina Zhang Youcheng at Su Chuangkai ay nakatanggap ng hatol na walo at pitong taon. Galit na galit ang publiko sa mga pulis ng Changhua dahil sa kanilang unang kapabayaan. Matindi rin ang puna sa lokal na forensic doctor na sumuri ng bangkay dahil hindi nito nagampanan ng tama ang trabaho. Hindi rin ligtas ang Taichung Police na ayaw kilalanin ang bangkay bilang kay Jinli at tila binabaliwala ang maagang pagsisikap ni Zhang Wentong. Para sa karamihan, si Wentong lamang ang tunay na dahilan kung bakit nabigyan ng hustisya ang kaso. At kung hindi dahil sa kanyang pagpupursige, mananatiling hindi mareresolba ang pagpatay kay Chen Jinli. Minsan, inaabot man ng ilang taon ang paghahanap ng hustisya, ngunit sa huli, ang katotohanan ay laging lumilitaw.
Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.